Magandang hapon po mga idol. Ay, ito lang po tayo mga idol, gawa tayo ng stabilizer ng Toyota Nissan. Toyota Nissan ba? Ayan mga idol, ito nga pala idol, baklas kabit na. Hindi ko lang pinakita idol ang pagbaklas. Yan. Ito nga pala idol ang gawin natin, stabilizer. Ayan. Marami tayong gagawin mga idol. Halos lahat sa unahan. Ito, suspension. Kung gusto nyo po mapanood mga idol ang paggawa nito, yan, abangan nyo lang po sa aking sunod upload. At marami tayong bibidyohan nito mga idol. Ito na mga idol, at hiwain pa natin to. Ito mga idol, hiwain na natin to. Sukatin natin mga idol para hindi gaanong sayang ating guma. Ito medyo makapal to idol, kaya dito tayo kukuha. Sakto lang yung stabilizer. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan, walang katapusan pasasalamat po mga idol. At yan mga idol, at uhulmahan pa natin ang ganito mga idol. Ito na mga idol, pantayin lang natin. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Lo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Pantayin ko na ito mga idol para butasan na natin. Ganda idol, pagka ganito, pinapantay ko muna bago butasan para hindi tayo mahirapan pagbutas. Sa idol, butasan na natin. Tama idol, butasan na natin.
Ito idol, oh. Kusa lang sila lalabas pagka sentro yung ating pagbutas. Yan, kailangan dito idol, tiyaga lang para tayo makagawa ng isang magandang stabilizer. Ito na mga idol. At gagawin natin. Ito mga idol, guhitan lang natin. Ito kasi mga idol, malaki na ang butas. Kaya ito, liitan natin. Yan, nood lang kayo dyan mga idol at hihiwa na ako. Pasensya na nga pala kayo mga idol sa ating video, medyo maingay. Ito mga idol. At dito naman, guhitan natin. Lalagyan pa natin ng lock yan mga idol. Yan mga idol, kung nagustuhan nyo naman mga idol ang aking video, pakishare naman po. Para marami pong makaalam sa ating ginagawa. Mga idol, at lalagyan natin ng lock. Mahaba pa mga idol, kaya bawasan natin. Kaninang umaga pa tayo idol nag-umpisa yan. Harap likod idol, lahat palitan. Yan nga pala idol yung papalitan natin. Yan. At nakabit na yung mga iba dyan mga idol. Stabilizer, shock, stopper ng suspension. Yan, ito mga. At ito naman mga idol. Kinisin na natin kunti mga idol. Bago natin lagyan ng lock. Ito mga idol yung lock. Ano mga idol, lagyan na natin ng lock. Para makita nyo na idol ang ating finished product. Nakagawa na tayo nito idol ng isa. Yun, kinabit na ang aking kasama. Ito na lang. Tapos ito idol, may suspension pa.
Dahan-dahanin lang natin to kasi baka dumiretso sa ano. Ingatan natin yung lock. Yan. Hindi ko binidyo na idol pati yung isa kasi parehas lang naman paggawa mga idol. Tapos si haba yung ating oras sa video. Yan, dito yan mga idol. Kunti pambawas. Palit tayo talim. Hasa muna. Ayan mga idol. At tulo na pawis natin mga idol. Mag alas 5 na ata mga idol, alas 4. Alas 6 pa tayo nag-umpisa. Itong gagawin natin idol eh, hahabaan natin yung bushing natin para pag hinigpitan, ipit na ipit. Sa mga idol, ating finished product. Bibiyakin pa natin yan mga idol. Ayan, kakapalan natin yan para pag hinigpitan, mapipres pa siya. Kasi itong dati niya, flat lang. Wala siyang clearance dito, tapos malaki pa ang butas. Tanggalan lang natin ang kanto. Tanggalan lang natin ang kanto. Medyo mapurol na yung ating panghiwa mga idol. Tsaka natin. Yan, dito ang biyak niya mga idol.
Hindi ko na ginaya yung dati dito. Ito idol, dito ko biniyak yan para pag hinigpitan, ipit na ipit. Yan. Ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video mga idol, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito siya mga idol. Oh. Ito idol eh, araw-araw iba-ibang sasakyan ang ating ginagawa. Kaya kung gusto nyo pong mapanood ang ating mga video, yan, subscribe nyo na lang po ako mga idol para updated po kayo idol sa aking lahat ng mga video. Yan, yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Bye bye po mga idol.